Alerto sa lahat ng senior citizens. May malaking pagbabago na mangyayari sa inyong pensyon ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima at kailangan ninyong malaman ito ngayon. Mga kasenyor, sandali lang. Bago kayo mag-scroll, pakinggan niyo muna ito dahil direktang apektado ang bawat senior citizen sa buong Pilipinas sa bagong update na ito. Hindi lang isa o dalawang tao, kundi lahat tayo ay makakararanas ng pagbabago sa pension system ngayong buwan. Alam ba ninyo na may bagong implementasyon na magsisimula na sa Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima na makakaapekto sa inyong monthly pension, benefits, at pati na rin sa proseso ng pag-claim? Maraming senior citizens ang nagugulat dahil hindi nila alam ang mga requirements at deadline na kailangan nilang sundin. At ang mas nakakabahala, kung hindi kayo makakapaghanda ng maayos, baka madelay o worst case scenario, ma-forfeit pa ang inyong benepisyo. Sa video na ito, tutulungan ko kayong maintindihan ang lahat ng detalye tungkol sa bagong pensyon update. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang mga pagbabagong ito at bakit ito nangyayari. Sino-sino ang direktang apektado, ano ang mga bagong requirements na kailangan ninyong ihanda, paano kayo makakapag-adjust para hindi makaligtaan ang deadline, at ang mga step-by-step na proseso para masiguro na makukuha niyo ang inyong karapatang benepisyo ng walang problema. Hindi ito fake news o clickbait dahil ito ay tunay na update mula sa gobyerno na kailangan ninyong malaman para maprotektahan ang inyong kinabukasan at ang inyong pamilya. Huwag ninyong palampasin ang mahalagang impormasyon na ito. Manood kayo hanggang dulo dahil mayroon akong special tips at reminders na makakatulong sa inyo na maging handa sa pagbabagong ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito at gusto ninyong tulungan ang iba pang senior citizens na makaalam din, mag-like na kayo ngayon at i-share para mas maraming matulungan. Mga kasenyor, sandali lang. Bago kayo mag-scroll, pakinggan nyo muna ito dahil direktang apektado ang bawat senior citizen sa buong Pilipinas sa bagong update na ito. Hindi lang isa o dalawang tao, kundi lahat tayo ay makakararanas ng pagbabago sa pension system ngayong buwan. Alam ba ninyo na may bagong implementasyon na magsisimula na sa Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima na makakaapekto sa inyong monthly pension, benefits, at pati na rin sa proseso ng pag-claim? Maraming senior citizens ang nagugulat dahil hindi nila alam ang mga requirements at deadline na kailangan nilang sundin. At ang mas nakakabahala, kung hindi kayo makakapaghanda ng maayos, baka madelay o worst case scenario, ma-forfeit pa ang inyong benepisyo. Sa video na ito, tutulungan ko kayong maintindihan ang lahat ng detalye tungkol sa bagong pensyon update. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang mga pagbabagong ito at bakit ito nangyayari. Sino-sino ang direktang apektado, ano ang mga bagong requirements na kailangan ninyong ihanda, paano kayo makakapag-adjust para hindi makaligtaan ang deadline, at ang mga step-by-step na proseso para masiguro na makukuha niyo ang inyong karapatang benepisyo ng walang problema. Hindi ito fake news o clickbait dahil ito ay tunay na update mula sa gobyerno na kailangan ninyong malaman para maprotektahan ang inyong kinabukasan at ang inyong pamilya. Huwag ninyong palampasin ang mahalagang impormasyon na ito.
Manood kayo hanggang dulo dahil mayroon akong special tips at reminders na makakatulong sa inyo na maging handa sa pagbabagong ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito at gusto ninyong tulungan ang iba pang senior citizens na makaalam din, mag-like na kayo ngayon at i-share para mas maraming matulungan. Kumusta na po kayo, mga kasenyor? Ako po si Yurnam at sobrang thankful ako na nandito kayo ngayong araw na ito dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa pinaka-importante at pinaka-urgent na informasyon na kailangan ninyong malaman ngayong buwan ng Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. At hindi ako nag-exaggerate, mga kasenyor, dahil ang update na ito ay direktang makakaapekto sa bawat isa sa ating mga senior citizens dito sa Pilipinas. Walang exemption, walang exception. Pero bago tayo mag-dive in sa malalim na detalye ng bagong pensyon update na ito, gusto ko munang sabihin sa inyo na naiintindihan ko kung gaano ka-stressful at nakakalito minsan ang mga ganitong usapan, lalo na pagdating sa government benefits at pensyon. Alam ko na marami sa atin ay nahihirapan na mag-process ng mga documents, pumila ng mahabang oras sa mga government offices, at kung minsan ay parang ang hirap intindihin ang mga requirements na kailangan. Kaya naman ngayong araw na ito, ang goal ko ay gawing simple at madali para sa inyo ang lahat ng impormasyon na ito. Gusto kong ma-breakdown ko ito sa paraang madaling maintindihan, walang masyadong technical terms, at lahat ay practical na mga advice na pwede ninyong i-aplika agad. Kaya nga mga kasenyor, huwag kayong mag-alala dahil kasama niyo ako dito sa journey na ito. Sabay-sabay nating tutuklasin kung ano ba talaga ang nangyayari sa ating pension system at ano ang mga dapat nating gawin para masiguro na hindi tayo maapektuhan ng negatibo sa mga pagbabagong ito. At ang una kong sasabihin sa inyo, at ito ay very important, ang informasyon na ito ay hindi para takutin kayo o para magpanik kayo. Hindi po yan. Ang purpose ng video na ito ay para maging aware kayo, para maging prepared kayo, at para siguruhin nakukuha nyo lahat ng benefits na karapat-dapat sa inyo bilang senior citizens ng ating bansa. Ngayon, siguro naman marami sa inyo ang nagtaka kung ano ba talaga ang nangyayari at bakit biglang may update sa pension system ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. Well, let me explain this to you in the simplest way possible. Ang government kasi ay nag-implement ng bagong sistema para mas maging efficient at transparent ang distribusyon ng pensyon at benefits para sa ating mga senior citizens. Ang layunin nito, based sa official announcements, ay para mas mabilis ang processing, mas secured ang payment system, at mas madali para sa inyo na matrack ang inyong benefits. Sounds good, right? And yes, these are all positive changes in theory. Pero ang problema kasi, maraming senior citizens ang hindi aware sa mga bagong requirements at deadlines na kasama sa implementasyon na ito.
Ang nangyayari kasi ngayon, based sa mga natatanggap kong messages at comments from our fellow senior citizens, maraming tao ang nalilito kung ano ba ang dapat nilang gawin. May mga nakatanggap ng notice or text messages from government agencies na nagsasabing kailangan nilang mag-update ng informasyon o mag-submit ng certain documents, pero hindi naman nila alam kung saan pupunta, ano ang dadalhin, at kailan ang deadline. At ito ang nakaka-frustrate na part, dahil kung hindi nyo masusundan ang mga requirements na ito on time, there is a possibility na madelay ang inyong monthly pension o worst case, temporarily suspended pa habang ina-update ang inyong record sa system. Kaya nga very important na maintindihan natin ito ng mabuti. Ang bagong system na ini-implement ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima ay nag-require ng updated biometric information from all senior citizens who are receiving pension and benefits. Ano ba ang ibig sabihin ng biometric? Basically, ito ay ang inyong fingerprints, photo, at iba pang personal identification data na ginagamit para ma-verify na kayo talaga ang tunay na beneficiary ng pensyon. Ang dahilan kung bakit ito ginagawa ay para maiwasan ang fraudulent claims at para masiguro na ang benepisyo ay tunay na napupunta sa tamang tao, which is kayo. No, alam kong maraming senior citizens ang may mga katanungan tungkol dito. May mga nag-aalala kung safe ba ang pagbibigay ng biometric data. May mga natatakot na baka ma-misuse ang kanilang personal information. At may mga simply hindi komportable sa ideya na magpapakuha ng fingerprints at photo. At naiintindihan ko yan, mga kasenyor. Valid ang mga concerns na yan. Pero let me assure you na ang system na ginagamit ng government para dito ay may proper security measures at data privacy protocols based sa Data Privacy Act of dalawang libo labing dalawa. Ang purpose lang talaga nito ay para protektahan kayo at ang inyong benefits from any form of fraud or identity theft. Pero ang bigger concern na nakikita ko dito ay hindi naman talaga ang security aspect, kundi yung lack of information dissemination from the government agencies. Maraming senior citizens, especially yung mga nasa remote areas o yung mga walang access sa internet at social media, ay walang ideya na may ganitong update na nangyayari. Imagine mo yun, baka may mga senior citizens na ngayon lang makakarinig nito tapos pala na-miss na nila yung deadline or initial registration period. At yan ang reason kung bakit ako gumawa ng video na ito, para kahit papaano ay makatulong akong ma-inform ang mas maraming tao tungkol sa important update na ito. Ngayon, usapan natin kung paano ba ang actual process ng pag-update ng inyong biometric information. Based sa mga announcements from various government agencies tulad ng S S, S I S, at iba pang pension providers, ang process ay relatively straightforward naman pero kailangan talaga ng personal appearance. Ibig sabihin, hindi pwedeng representative lang o family member yung pupunta sa inyo. Kailangan talaga na kayo mismo ang pupunta sa designated registration centers para makapture ang inyong biometric data. Alam kong mahirap ito especially para sa mga senior citizens na may mobility issues o may health conditions na pumipigil sa kanila na lumabas ng bahay. Pero unfortunately, ito talaga ang requirement ng system. Pero hindi naman kayo pababayaan ng government dito.
Based sa mga nababasa ko sa official announcements, may special provisions daw para sa mga bedridden seniors o yung mga may severe health conditions na hindi talaga makakagalaw. May option na mag-request ng home service or satellite registration kung saan pupunta yung team sa inyong bahay para kunin ang biometric data. Pero of course, eh, kailangan ng proper documentation at medical certificate para ma-prove na hindi kayo talaga kapable na pumunta personally sa registration center. At ito ay case to case basis, so kailangan ninyong mag-coordinate directly with your pension provider para malaman ang exact process and requirements for this special accommodation. Ngayon, isa pang very important na impormasyon na dapat ninyong malaman ay yung timeline ng implementasyon na ito. Ang Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima ay ang official start ng full implementasyon, meaning from this month onwards, lahat ng senior citizens na hindi pa naka-update ng biometric information ay kailangan na talagang kumilos at mag-register. Pero based sa mga announcements, may grace period naman daw na binigay until tenth of December dalawang libo dalawampu't lima para sa initial registration. After that, if hindi pa kayo nakaregister by January dalawang libo dalawampu't anim, may possibility na temporarily suspended ang inyong pension payments habang ina-update pa ang inyong records. At hindi ko yan sinasabi para takutin kayo, pero para lang maging aware kayo at maging motivated na kumilos agad. Kasi alam naman natin na pagdating sa gobyerno, hindi laging smooth sailing ang implementasyon ng mga bagong policies. Minsan may technical glitches, minsan sobrang haba ng pila sa registration centers, minsan kulang ang staff, at marami pang ibang posible issues na pwedeng mangyari. So kung ako sa inyo, huwag ninyong hintayin ang last minute. Kung kaya ninyong mag-register ngayong Nobyembre pa lang, gawin nyo na para hindi kayo ma-stress sa deadline. Speaking of registration centers, ang isa pang common question na natatanggap ko ay kung saan ba dapat pumunta para mag-register. Well, depende po ito sa inyong pension provider. Kung kayo ay S S S pensioner, kailangan ninyong pumunta sa nearest S S S branch sa inyong area. Kung kayo naman ay G S I S pensioner, sa G S I S branch or satellite office kayo pupunta. Kung kayo ay beneficiary ng ibang pension programs tulad ng mga veterans pension or other government pension schemes, kailangan ninyong mag-check sa specific agency na nag-handle ng inyong pension kung saan ang designated registration center. Biometric registration, ten thousand pesos pa rin yan. Walang babawas, walang dadagdag dahil lang sa registration na ito. Pero ang nakikita kong potential benefit nito in the long run ay mas secure ang inyong pensyon dahil hindi na pwedeng i-claim ng ibang tao gamit ang inyong identity. At posible din na mas mabilis yung processing ng inyong monthly pension dahil automated na yung system. Hindi na ganun ka-dependent sa manual processing na minsan ay prone to delays and errors. So in that sense, maganda naman talaga ang direksyon ng update na ito. Ang problema lang talaga ay yung initial implementation phase na medyo mahirap at nakakalito para sa maraming senior citizens. At isa pang very important na reminder na gusto kong i-emphasize sa inyo, huwag kayong magtiwala sa mga fixers o middlemen na nag-aalok ng tulong sa biometric registration kapalit ng bayad. Meron na akong naririnig na reports na may mga taong nang-aabuso ng sitwasyon na ito at nag-aalok ng registration assistance services na may bayad.
Mga kasenyor, please be aware na ang biometric registration ay free of charge. Walang dapat bayaran na kahit ano para dito. Kung may lumapit sa inyo na nag-aalok ng tulong kapalit ng pera, most likely scammer yan o fixer na nagtake advantage lang sa inyong sitwasyon. Ang proper process ay pupunta kayo directly sa official registration center ng inyong pension provider. Doon kayo magpaparehistro personally, at lahat ng services na yan ay walang bayad. So please, huwag kayong magpalinlang sa mga nag-aalok ng shortcut o special services na may bayad. I-report niyo yan sa proper authorities para ma-stop ang mga ganitong illegal activities na nagtake advantage sa ating mga senior citizens. Now, isa pang aspect na kailangan nating pag-usapan ay yung impact ng update na ito sa mga senior citizens na nasa abroad o yung mga may family members na currently working overseas at hindi available para personally mag-register. Ito ay medyo complicated sitwasyon dahil, as I mentioned earlier, ang biometric registration ay nag-require talaga ng personal appearance. Kung kayo ay currently nasa ibang bansa at hindi kayo makakauwi sa Pilipinas within the registration period, ang advice ko ay makipag-coordinate kayo immediately sa Philippine Embassy or Consulate sa bansang kinaroroonan niyo. Based sa mga previous implementations ng similar programs, meron namang provisions ang government para sa mga Filipinos abroad. Usually, may designated registration center sa mga Philippine embassies and consulates worldwide kung saan pwede kayong magparehistro ng biometric information. Pero again, kailangan ninyong mag-coordinate at mag-inquire personally kung available ba ang service na yan sa inyong lokasyon at kung ano ang specific requirements and procedures. At kung sakaling wala talagang available na registration center sa inyong area abroad at hindi talaga kayo makakauwi sa registration period, kailangan ninyong mag-file ng request for extension or special consideration sa inyong pension provider dito sa Pilipinas. Provide niyo ang supporting documents tulad ng proof of residency abroad, employment certificate if applicable, at kahit anong documents na magpapatunay na hindi kayo available at hindi kayo makakauwi due to legitimate reasons. Hindi guaranteed na ma-approve, pero at least you have documentation na nag-try kayo mag-comply at may valid reason kayo kung bakit hindi kayo nakasunod sa deadline. Biometric registration, ten thousand pesos pa rin yan. Walang babawas, walang dadagdag dahil lang sa rehistrasyon na ito. Pero ang nakikita kong potential benefit nito in the long run ay mas secure ang inyong pensyon dahil hindi na pwedeng i-claim ng ibang tao gamit ang inyong identity. At posible din na mas mabilis yung processing ng inyong monthly pension dahil automated na yung system. Hindi na ganun ka-dependent sa manual processing na minsan ay prone to delays and errors. So in that sense, maganda naman talaga ang direksyon ng update na ito. Ang problema lang talaga ay yung initial implementation phase na medyo mahirap at nakakalito para sa maraming senior citizens. At isa pang very important na reminder na gusto kong i-emphasize sa inyo, huwag kayong magtiwala sa mga fixers o middlemen na nag-aalok ng tulong sa biometric registration kapalit ng bayad. Meron na akong naririnig na reports na may mga taong nang-aabuso ng sitwasyon na ito at nag-aalok ng registration assistance services na may bayad. Mga kasenyor, please be aware na ang biometric registration ay free of charge. Walang dapat bayaran na kahit ano para dito.
Kung may lumapit sa inyo na nag-aalok ng tulong kapalit ng pera, most likely scammer yan o fixer na nagtake advantage lang sa inyong sitwasyon. Ang proper process ay pupunta kayo directly sa official registration center ng inyong pension provider. Doon kayo magpaparehistro personally, at lahat ng services na yan ay walang bayad. So please, huwag kayong magpalinlang sa mga nag-aalok ng shortcut o special services na may bayad. Report nyo yan sa proper authorities para ma-stop ang mga ganitong illegal activities na nagtake advantage sa ating mga senior citizens. Now, isa pang aspect na kailangan nating pag-usapan ay yung impact ng update na ito sa mga senior citizens na nasa abroad o yung mga may family members na currently working overseas at hindi available para personally mag-register. Ito ay medyo complicated sitwasyon dahil as I mentioned earlier, ang biometric registration ay nag-require talaga ng personal appearance. Kung kayo ay currently nasa ibang bansa at hindi kayo makakauwi sa Pilipinas within the registration period, ang advice ko ay makipag-coordinate kayo immediately sa Philippine Embassy or consult sa bansang kinaroroonan nyo. Based sa mga previous implementations ng similar programs, meron namang provisions ang government para sa mga Filipinos abroad. Usually may designated registration centers sa mga Philippine embassies and consulates worldwide kung saan pwede kayong magparehistro ng biometric information. Pero again, kailangan ninyong mag-coordinate at mag-inquire personally kung available ba ang service na yan sa inyong lokasyon at kung ano ang specific requirements and procedures. At kung sakaling wala talagang available na registration center sa inyong area abroad at hindi talaga kayo makakauwi sa registration period, kailangan ninyong mag-file ng request for extension or special consideration sa inyong pension provider dito sa Pilipinas. Provide niyo ang supporting documents tulad ng proof of residency abroad, employment certificate if applicable, at kahit anong documents na magpapatunay na hindi kayo available at hindi kayo makakaumuwi due to legitimate reasons. Hindi guaranteed na ma-approve yan, pero at least you have documented na nag-try kayong mag-comply at may valid reason kayo kung bakit hindi kayo nakasunod sa deadline. Ngayon, gusto ko ring i-address yung concern ng mga senior citizens na may cognitive impairment tulad ng dementia or Alzheimer's disease. For these cases, kailangan talaga ng family support at assistance. Even though personal appearance is required, meron namang provisions na kasama ninyo ang family member or caregiver during the registration process to provide assistance. At kung sakaling very severe yung kondisyon na hindi na talaga kaya ng senior citizen na mag-cooperate with assistance, again, may special provisions na available pero kailangan ng proper medical documentation at evaluation. Ang importante dito ay huwag ninyong iiwan na unattended ang sitwasyon. Kailangan proactive kayo bilang family members na mag-reach out sa pension provider at mag-explain ng sitwasyon para makakuha ng proper guidance kung paano i-handle ang kaso na ganito. Hindi advisable na hintayin na lang na masuspend yung pensyon tapos saka kayo kikilos. Prevention is always better than cure, so habang maaga pa, mag-inquire na kayo at mag-prepare ng necessary documents. Isa pa, gusto kong pag-usapan briefly yung impact ng update na ito sa future ng pension system ng Pilipinas.
Honestly, ito ay part ng bigger modernization program ng government para sa social security at pension system. Ang vision nila ay by dalawang libo dalawampu't anim, fully digitized na ang lahat ng transactions related sa pension at benefits. Ibig sabihin, mas efficient ang processing, mas transparent ang fund management, at mas accessible ang services para sa mga beneficiaries. At habang may initial challenges sa implementasyon, in the long run, beneficial naman talaga ito para sa lahat ng stakeholders. Pero syempre, ang success ng modernization program na ito ay highly dependent sa kooperasyon ng lahat. Kailangan nating suportahan ang initiative na ito by complying with the requirements, by being patient sa implementation fa, at by providing constructive feedback sa government agencies para malaman nila kung ano ang challenges na nai-encounter ng mga pensioners sa ground level. And remember, tayo ang primary beneficiaries nito, so tayo rin ang dapat maging active participant sa ensuring na successful ang implementasyon. At dahil medyo mahaba-haba na rin ang diskusyon natin, gusto kong mag-summarize briefly ng mga key takeaways na kailangan ninyong tandaan. Una, ang biometric registration ay mandatory para sa lahat ng senior citizens na tumatanggap ng pensyon mula sa government. Pangalawa, ang registration period ay nag-start na ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima with a grace period until December dalawang libo dalawampu't lima. Pangatlo, ang registration ay free of charge at dapat personal appearance. Pang-apat, may special provisions para sa bedridden seniors at seniors abroad pero kailangan ng proper dokumentasyon. At finally, huwag kayong magtiwala sa fixers at huwag magbayad ng kahit ano para sa rehistrasyon. Pero hindi pa diyan nagtatapos ang ating diskusyon ngayong araw. Kailangan din nating pag-usapan ang practical tips kung paano kayo makakapaghanda para sa registration process na ito. First and foremost, i-organize nyo muna ang lahat ng inyong documents. Kunin nyo yung valid I Ds nyo, yung pension cards, birth certificates, at lahat ng relevant documents na possibly hihingin sa registration. I-check nyo kung valid pa ba ang I Ds nyo o nag-expire na. Kung nag-expire na, kailangan nyo munang mag-renew bago kayo pumunta sa registration center. Pangalawa, physically and mentally prepare yourselves para sa registration day. Alam kong mahirap, pero kailangan ninyong mag-prepare na posible na mahaba ang pila at matagal ang waiting time. Magdala kayo ng tubig, snacks if allowed, at make sure na komportable kayo sa susuotin nyo. If may health conditions kayo, dalhin nyo ang maintenance medicines nyo at kung posible, may kasama kayong kompanyon na pwedeng tumulong sa inyo kung kinakailangan. Pangatlo, if posible, puntahan nyo ng mas maaga yung registration center. Halimbawa, kung bukas ang registration center ng walo A M, try ninyong dumating ng pito, tatlo A M or earlier para mas maaga kayong makakapag-register at mas konti pa ang tao. Based sa experience ng maraming senior citizens sa previous registration drives, ang pinaka-peak hours ay usually ten A M to two A M. So kung iwas kayo sa maraming tao, iwasan nyo yung time frame na yan. Pang-apat, mag-coordinate kayo with your family members or neighbors. Kung may kilala kayong ibang senior citizens na nag-register na, tanungin nyo sila ng tips at experiences nila para mag-guide kayo kung ano ang dapat asahan. Kung may family members kayo na available, ask for their assistance para mas smooth ang process.
Sometimes, having someone younger and more tech-savvy kasama ninyo ay malaking tulong, especially kung may online registration components or if kailangan mag-fill up ng digital forms. At finally, huwag kayong mahihiyang magtanong. Kung may hindi kayong maintindihan sa instructions or sa process, magtanong kayo sa staff. Yun ang trabaho nila, tumulong sa inyo. Huwag ninyong isipin na bobo kayong magtanong or nakakahiya. Mas nakakahiya yung maling impormasyon na nakuha niyo dahil nahiya kayong magtanong tapos nagkamali kayong proseso. Ngayon, isa pa ring very important aspect na kailangan nating pag-usapan ay ang rights nyo as senior citizens during this whole process. Based sa Republic Act seven thousand four hundred thirty-two as amended by siyam na libo siyam na raan siyamnapu't apat o yung Expanded Senior Citizens Act, kayo ay may guaranteed rights na dapat irespeto ng lahat, including government agencies. Kayo ay may karapatang makatanggap ng courteous at respectful treatment from government employees. Kayo ay may priority line sa lahat ng government transactions. At kayo ay may karapatang makatanggap ng clear at understandable informasyon tungkol sa anumang government programs o policies na nakakaapekto sa inyo. So kung sa registration process na ito ay may na-experience kayong unfair treatment, discourteous staff, o any form of discrimination, kayo ay may karapatang mag-file ng complaint. Huwag kayong matatakot na magsalita at i-assert ang inyong rights. May mga mechanisms na in place para sa compliance at feedback, at ang government agencies ay obliged na mag-investigate at mag-take action sa mga legitimate complaints. At habang nag-uusap tayo ngayon tungkol sa rights, gusto ko ring i-remind kayo na kasama sa rights nyo ay ang right to information. Kung may hindi kayong maintindihan sa bagong policy na ito o kung may concerns kayo, kayo ay may karapatang humingi ng detailed explanation from the concerned government agency. Huwag ninyong tanggapin ang vague o insufficient na sagot. Insist nyo na kailangan ninyo ng clear at comprehensive information para ma-ensure na nakaka-comply kayo ng tama sa requirements. Now, as we approach the final parts ng ating diskusyon, I want to talk about the importance ng dokumentasyon throughout this whole process. Very important na every step na ginagawa nyo, may dokumentasyon kayo. Kung nag-register kayo, humingi kayo ng acknowledgement receipt or registration number na proof na nag-register na kayo. Kung nag-submit kayo ng documents, ask for a receiving copy na stamped and dated by the receiving officer. Kung nag-call kayo sa hotline, take note ng date, name ng representative na kinausap nyo, at summary ng usapan. Bakit importante ito? Kasi in case na may problema o dispute in the future, ang dokumentasyon na yan ang magiging proof nyo na nag-comply kayo sa requirements at ginawa nyo ang dapat ninyong gawin. Without proper dokumentasyon, mahihirapan kayong i-defend ang sarili nyo kung may mangyaring issue. So as much as possible, document everything, keep all receipts and acknowledgements, at i-organize nyo yun ng maayos sa folder o envelope na madaling ma-access pag kailangan. At dahil nga nabanggit natin ang posible issues at disputes, gusto ko ring pag-usapan kung saan kayo pwedeng humingi ng tulong kung may problems kayong na-encounter sa registration process o sa pension payments nyo in general. Una, direkta ninyong pwedeng kontakin ang customer service hotline ng inyong pension provider.
Forces, may hotline sila na available na pwede ninyong tawagan. Sa G S I S at other pension agencies, usually may toll-free number siya na available during business hours. Pangalawa, pwede din kayong lumapit sa Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong barangay or city hall. Ang office na yan ay specifically dedicated sa pag-handle ng concerns ng senior citizens at pwede nilang i-assist kayo or i-refer sa proper agencies na makakatulong sa inyo. Pangatlo, if wala kayong nakukuhang satisfactory response from the regular channels, pwede kayong mag-escalate ng inyong complaint sa higher offices tulad ng Presidential Action Center or sa Office of the Ombudsman if it involves government officials or employees. At siyempre, marami ring non-government organizations at senior citizens groups na nag-aalok ng assistance at advocacy services para sa ating mga kasenyor. Pwede kayong maging member ng local senior citizens organization sa inyong area kung saan pwede kayong makakuha ng support, informasyon, at collective action kung may systemic issues na nai-encounter ang maraming senior citizens. Habang papalapit na tayo sa dulo ng ating mahaba, ngunit very important diskusyon ngayong araw, gusto kong i-emphasize ulit na ang lahat ng informasyon na shinare ko sa inyo today ay based sa currently available official announcements at guidelines. Pero dahil ongoing pa rin ang implementasyon ng policy na ito, posible pa na may additional updates o changes na mangyari sa mga susunod na linggo o buwan. Kaya very important na kayo ay palaging updated at aware sa latest developments. Paano kayo makakapag-stay updated? First, regular ninyong i-check ang official website ng inyong pension provider. Second, join kayo sa official social media pages ng government agencies involved para real-time updates kayo makakakuha. Third, subscribe kayo sa mga S M S alerts kung available from your pension provider. At fourth, regular kayong makipag-coordinate sa local senior citizens office sa inyong area para sa updates at announcements. At finally, before on this very comprehensive discussion, I want to give you a message of encouragement and empowerment. Alam kong mahirap at nakakapagod minsan ang makipagtransaksyon sa gobyerno. Alam kong nakaka-frustrate yung mga prosesong parang ang complicated at time-consuming. Alam kong minsan parang gusto na lang nating sumuko dahil nakakapagod na. Pero mga kasenyor, hindi tayo dapat sumuko. Ang pensyon at benefits na yan ay karapatan nyo. Pinaghirapan nyo yan through years ng serbisyo at kontribusyon sa bayan. Deserve nyo yan at kailangan ninyong ipaglaban yan. Kaya kahit mahirap, kahit nakakapagod, kailangan nating kumilos at i-comply sa requirements na ito para ma-ensure na tuloy-tuloy ang pagdating ng ating pensyon at benefits. At remember, hindi kayo nag-iisa sa journey na ito. May pamilya kayong sumusuporta sa inyo, may government agencies na obliged na tumulong sa inyo, at may mga katulad kong content creators na nag-i-effort na i-share ang informasyon para mas maraming tao ang makakaalam at makabenefit. So please, take action now. Huwag na ninyong antayin ang huling araw ng deadline bago kayo kumilos. Gawin nyo na ngayong linggo pa lang kung posible.
Prepare nyo na ang documents nyo. Plan nyo na kung kailan kayo pupunta sa registration center at mag-coordinate na kayo sa inyong pension provider para sa kahit anong clarifications na kailangan nyo. Ang proactive approach ay always better than reactive response, especially when it comes to important matters like your pension and benefits.